Mga idol, good morning, good morning sa ating lahat. Magandang umaga po sa ating lahat. Ayan mga idol, paalis na kami mga idol. Hindi lang namin na video yung pag ano namin sa mga gamit. Ayan. Mag 3 days tayo mga idol, 3 days o 2 days. Kung may mahuli, ade 1 day lang. <laughs> O di 2 days. <laughs> Pero kung walang mahuli, ade mag 3 days tayo. Ayan, paalis na tayo mga idol. Ayan. Maulan-ulan mga idol. Maulan-ulan na umaga. At malamig-lamig. Sana swertihin tayo ngayong ano natin. Ayan mga idol, nandito na tayo. Ayan, nag-aulan-ulan pa. Masama talaga yung panahon. Nag-aulan pa. Alon-alon. Yun. Ah, maginaw-ginaw. <laughs> Arya. Arya. Yun. Mangawil muna tayo ng pang ano mga idol, pang pamain. Pamain sa kitang palangre. Yung pangluba. Tapos kinabukasan, pagkatapos natin maghila, kung makapain tayo dito, eh, ito na naman yung i-area natin, yung kitang dilubid. Yan. Yan, may bago pala tayong kasama mga idol, si Idol Bong.
Morning mga idol.
Yun. Ulan-ulan. Yun mga idol. Karami-rami na sila oh. Yun, hindi na lang binuhay mga idol kasi papatayin rin. Ayan oh. Ito yung huli nila. Yung huli namin nandun sa ano. Yun oh. Ah, idol ito ah. Ano yan, kain, baritos, batalay. Oh, lakas ng agos mga idol. Tapos yung hangin at saka alon papunta pa dito, bagat. Tapos yung hangin amihan papunta doon. Kaya ganito yung sitwasyon. Ayan oh. Yung tansi papunta doon sa ano? Sa may paltik.
Yun, pahirapan mga idol, nagsalubong sa agos. Hangin at saka agos nagsalubong kaya ito. Pahirapan sa pag ano, sa pagtunto ng isda. Yung maraming isda nandito sa ilalim, nandito banda. Tapos yung kawil namin nandun. Kaya yan, arya na rin tayo mga idol. Para madaling makarami. Yun. Yan o. Ito yung huli namin dito. Yun. Yung huli namin. Idol yan. Yan, ayun ha. Hila na oh. Ito. Laksi sa baba. <laughs> Yan o.
Sa natin para dali makarami.
Yun. Yun. Ito. Sudlot ang. Idol, arya na tayo. Arya na, arya. Yun o. Limang kawil.
Sampung pamato.
Yun, huli oh. Huli sa idol yan.
Ganyan na ini.
Kala mo ha.
Now.
Kala mo ha.
Sige, tagi ihi ani kung unsa ang ginamot eh.
Ay, alam na. Aswang-aswang. Yan, nagpabugat. Alam na, aswang-aswang to. Aswang-aswang, yan nagpabugat. Uy. Aswang-aswang. Ay, hindi. Yun, dalawang piraso. Siw-siw mga idol, dalawang piraso. Yun. Bakot. Idol.
Kita ko. Mga idol.
Yun, huli mga idol. Yun, nakahuli rin si Idolito. AKA Aquaman. Ah, grabe ang laki oh. Idolito, AKA Aquaman. Yun. Dalawa. Yun, idol. Huli rin si Idol Bong. Ay, parang nakabitaw. Ay, ay.
Ay, nagpagahi ito. Ito. Siyo. Siyo-siyo mga idol. Ito maganda pang main ng kitang palangre. Ito yung paborito ng mga luba. Yan mga idol, maglipat kami doon sa ano mga idol, kaya sobrang lakas ang hangin. Tsaka alon, ayun o. Ito, Joy. Ito na sa to. Ito na sa. Ito. Yan mga idol, maglipat kami. Lakas yung alon mga idol, papalakas yung alon. Kaya maglipat kami doon mga idol, magpakuble. Ito yung huli mga idol. Oh.
Okay kami idol, masyado pang bata yung mga asawa namin.
<laughs> Masyadong bata pa daw yung mga asawa namin. <laughs> Kaya magpatabi kami mga idol. <laughs>
Malakas yung hangin, malaking alaw ng mga idol. Malakas pang agos.
Tara, dito tayo. Yun, dito tayo sa tabi. Yun.
Sa kuno dapat.
Tok.
Ano?
Yun, area.
Para yan idol.
Yun. Ang kuan ha, bisa makalimtan.
Ate, Fresco.
Tambutso. Yun mga idol, marami ring nagpakubli. Lakas kasi yung hangin sa labas. Yan, dito tayo sa ano. Dito tayo sa isla ng Nangalaw. Yan. Yun.
Dito tayo sa mahal.
<laughs>
Grip na.
Kunti na lang yung ano mga idol, idagdag natin dito. Yan ma.
Gawin tayo mga idol, pang dagdag pain.
Dagdag pain mga will. Dagdag pain kasi hapon pa natin i-area yung ano, yung kitang palangre. Ayan mga idol. Simula na magpain kasi alas 4 na ng hapon. Ayan, pain na. Simula na magpain. Yun. Sana magkasya yung pamain natin mga idol. Ayan. Kape ni mo dol. Saan yung kape mo?
Hurot na dol.
Purot na.
Hurot na.
Ah. Gihuwad mo siguro, siguro ni mo bugnaw.
Dali ra kayo bugnaw.
Yan mga idol, kape tayo mga idol. Maya maya unti mga idol, pagkatapos magpain na, mag ano na tayo, mag-sonar na tayo ng ano, ng bahura kung saan natin i-area to. Sana may laman yung bahura na areahan natin. Chilo, muna ka chilo.
Ayan na idol. Wala nang pain. Sana pagpalain ito bukas. Marami mga idol. Kumain na. Yan mga idol, natapos na yung pagpain namin. Kaya hihilain na yung pundo tapos hanap tayo ng bahura. Ayan. Yung kitang nandun na. Ayan na mga idol. Woo, sana surtihin.
Lang.
Harap mo ron. Kanang pambot, makilig ka ng pambot. Ari ka gisod, di ka. Ari gisod. Oh, ari ka gisod.
Yan mga idol, malapit na matapos. Tatlong kawil na lang. Ang mahiwagang pamundo. Idol, ang mahiwagang pamundo. Arya. Kuya. Hindi na may lakon na makatoy lakon ng uban.
Ay kayo, kami mga
<laughs> Ang galing dihan na butang.
diri lagi butang.
Eh, murag bayawan tatang uban da. Eh. <laughs>
Kita pa rin kita.
Bandera. Dalawa, banderahan pa dyan. Yun. Sana swertehin. Liya kondo. Yan mga idol, good morning. Good morning, good morning. Isang malamig na umaga sa ating lahat. Yun, kape muna mga idol.
Mga idol, kape.
Kape. Yan.
Morning. Biskuit mga idol.
Yan, kape mga idol, kape. Maya-maya mga idol, pagkatapos magkape, hila na naman. Yan o, yung iba mga idol, si Alisa na. Ayan o. Kanya-kanyang ano na, kanya-kanyang puntahan na sa paglalautan. Dito tayo, dito pa lang kay nag ano pa tayo, nag saing pa tayo. Tapos yung inarya nating kitang palangre nandun lang. Diyan lang banda mga idol, oh. Malapit lang. Kasi hindi tayo nakapunta sa malayo. Sa gawa ng ano, gawa ng malakas na hangin at saka alon. Kaya diyan lang tayo sa malapit. Sana may huli. Yan, kape muna tayo mga idol. Yun, hila na mga idol. Hila na sa malamig na umaga. Ayan, nagaulan. Nagaulan pa.
Idol. Eh.
Yun, isda. Ay, mamsa. Tribale. Yun. Bukas, may isda na rin nakikita. Yun. Tribale. Ah, tribale. Tribale.
Mga idol.
Ah. Tribale mga idol. Sana madagdagan pa.
Sana.
Sana madagdagan pa.
Ako po.
Ha?
Ako po. Ahaan. Ahaan. Di okay na, idol.
Oh. Oh. Yun, isda mga idol. Sa piraso lang. Ahaan.
Ay, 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 ay.
Sabit pa.
Sa bato pa.
Isa lang ang bukdol. Isa. Ah. Uy.
Okay. Tawag isda yan mga idol.
Oh. Ahaan. Yun. Yun, isda na naman mga idol. Isda na naman. Ano kayang isda yan? Tribale? Ay, rumpe. Barakuda. Barakuda.
Puta, hindi.
Ay, pating. <laughs>
Ting!
Patay na?
Mga idol. Patay na.
Patay na. Yan mga idol, may unos na paparating. You know? Nag-itim na. You know? Yung mga ulap na nag-itim-itim. Yan ang mga idol, abutan na tayo. Yan.
Doon muna tayo sa tabi mga idol. Ayan, lakas ang hangin. Bagyo na mga idol, bagyo! Yun. Dito muna kami mga idol. Patabi muna kami. Lakas ng hangin. Saka <laughs> ulan. Ah! You know.
Dito na sa tabi ng isla, idol, malakas pa rin.
Eh dito malakas pa rin. Ito yung buhay mangingisda mga idol. Yan o. Basa. Lah yung pinirito. Dalawa lang yung nahuli natin mga idol. Yan o. Ahaal at saka mamsa. Ah, ginaw. Yan, may pating tayong nahuli, patay na. Ah, tago muna tayo, tago, tago. Tago.
Kaldero da, tol. Oo.
Yun mga idol, pang-ulam namin yan. Yan o.